Hello guys, sa wakas nakapalipad din tayo pero medyo ano, tumagilid yung saranggola natin. Yan guys, medyo may ano, medyo may kiling talaga guys. Yan si Prince ang nag-ano. Medyo may kiling guys, yan. Siya ang nagmaniyo. Di lang Prince, ay huwag kang pupunta dyan. Masa, baka masakit sa ano, dito lang banda. Yan guys. Hindi na tayo pinahirapan talaga. Kanina, uh, naghintay-hintay lang tayo guys ng ano, ng hangin talaga na malakas kasi kasi lagyan natin to ng sumba. Kapag ikaw talaga ay naglalagay ng sumba guys sa yung saranggola, kailangan talagang malakas yung hangin. Kapag mahina yung hangin guys, hindi talaga makaangat. Hindi, hindi, hindi daling pangatin kapag yung may sumba talaga yung ating saranggola kasi yung, yung ang saranggola guys ay mabigat talaga. Kailangan ang ang saranggola kapag naglagyan mo ng ano, sumba ay kinahanglan kailangan malakas talaga yung hangin. Kung magpalipad ka man. Yan guys, yan na. Ilang talang guys, ilang talang tayo na ano, ilang bisis tayo nagpa ano, ah, nahirapan talaga tayo nagpapalipad no kasi hirap talaga paliparin pag ganitong sitwasyon na ang yung hangin ay mahina. O magmahina talagang ano guys yung hangin. Napakahirap. Yan sila guys. Medyo hindi lang kalakasan yung sumba pero at least nandiyan na. Lumipad din. Yan guys oh. Yan ang mga bata. Yan ang mga bata guys, nandyan. Yan na si Prince, nandiyan ang siya ang naghawak ng ating saranggola.
Ay, pipi.
Yan.
Three T V.
Ang Pepe Saranggola. Shout out natin si Lexis, nahubag ang mata. Kinagat ng bubuyog.
Princess
Yan, shout out po natin si Miguel. Shout out si Miguel, nandiyan si Charles.
San Miguel. Sa langit wala ang
Si Prince yung naghihila sa ating saranggola ngayon guys.
wala ang bell.
Yan si Miguel oh.
Kay tuwa nagpuyo si San Miguel.
Miguel. Nandiyan na sa itaas yung saranggola natin, yan.
Si Miguel dito. Buhi daw mo.
Huwag naman yung ano.
Sa langit wala ang sa langit.
Yan guys.
Ay, ginabira.
Yan. Na ano, yung mata ni Lexi. Ah, ni Kwan. Ni yung ano niya.
Biya, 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 biya. Biya.
Yung mata niya na ano sa kinagat ng ano.
Urot din ang pisi. Kabala ko.
Kinagat ng bubuyog.
Uy! Pasa kayo! Bata. Pataas kayo mon.
Yan.
Hurot!
Ay lang ihurot.
Mahurot ang pisi ah!
Kap, kapoy kon, kapoy pulon. Inubos na yan guys. Huwag niyo pabusin. Huwag niyo ubusin friends.
Huwag yung paubusin daw.
Huwag niyo ubusin kasi
Suka. Ah, basta kayo. Bebe, bebe, dirahan daw siya.
yan.
Ako daw.
Ah!
Ako daw.
Daw.
Mahawa ba wala wala.
<clears throat> Yan sila guys.
Wala Miguel. Dali pa sa hangin.
San Miguel, San Miguel.
Nandito tayo ngayon.
Dali naman kay kang hangin.
Padre Butang ba?
Umit, umitim na tayo.
Yan sila.
Kuha daw guys.
Yung saranggola natin sa taas. Nako, at magilid.
Ah, ikot pa nyo dra. Hoy, madal.
Yan guys.
Maibot kayo ng kuha na mais.
Friends, ay wag mong ilagay dyan friends. Baka madali yan. Ano yan? Mais na yan.
Nang iwi malagi ng P C oh.
Yan guys, yung pula nating saranggola, lumipad na.
Bebe, bebe, bebe.
Um, palipad naman tayo guys, kaya busy. Malapit na talagang ano.
Si bisag asa bi.
Malapit na talagang season ng saranggola guys, kaya pinalabas na natin yung mga saranggola nating ano.
Tawa ba ya, buya?
Shout out natin yan si ano, uh, si uh, Kapalipad, uh, Kali, Kap, Kalipad Vlog.
Ngapi ka kusga ng
Shout out natin. Shout out natin yung mga ano natin. Diyan yung mga kabataan dyan sa ating likuran. Yan sila yan. Yan. Medyo tumunog guys yung sumba niya.
English English!
Yan o.
English lang to.
Nandiyan na sa itaas yung ating saranggola.
Ano, ano?
Napakalikot yung kamay natin guys. Yan o.
Ako busog. Gaya, baka ka ni Maisoy. Gaya, Maisoy. Gahi, mas gahi pang tabalog.
Yan o. Yan si ano. Mayroon pa rin ano guys, nag, mayroon pa rin ilang putok sa ano, sa buga. Mayroon pa rin ilang nagpaputok.
Ay, alam nga kayo, wala mo ko cricket.
Mayroon pa ilang ilang nagpaputok ng buga guys.
<laughs> Ito ng cricket, yung kaunan. Huwag kailana.
Yung saranggola natin guys, nandiyan pa sa taas.
Mm. Tiger!
Yan, dinig na dinig yung sumba guys.
Cricket ba? Cricket?
Yung tunog niya. Oh, yan na sumba.
Yo. Grabe.
Yung mata ni ano, yung mata ni ano,
Asha!
yung mata ni ano ni si pangalan nito Lexis, ay, si ano si si Alexi ay na kinakagat ng buyog, bubuyog.
Alexi!
Shout out ni si Miguel. Kumuha na si Miguel, na mayroon ng dalang-dalang mais. Ano yung gagawin mo diyan, Miguel?
Putol.
Miguel, anong gagawin mo din sa mais?
Kawat.
O pindang. O ah, ah, kuan siya. Ang yang pabalatan niya yung ano, mais kasi pwede na yan kakainin.
Agay! Hindi mo nagpopcorn unya ginaw.
Kung gumawa siya ng popcorn daw ano, sabi niya. Yung saranggola ni Pipi nandyan sa taas mga guys. Yan pa rin.
Mong ilagay yan.
Yan si Manos yung nagpaputok.
Dili.
Isa man.
Oh, iyan to.
Si Kian.
Oh, katong mangayo og buga.
Ah, katong gihatag nako. Yan guys.
Gipailipdan man to niya kamune.
Hmm. Yung ano guys, si Kian guys, yung nanghingi sa atin ng isang buga. Yan, binigyan natin. Siya daw nagpaputok doon sa baba guys. Siya nagpaputok daw doon sa baba. Si Kian. Eh, napakahirap talaga. Pinahirapan talaga tayo ng saranggola natin guys kasi nagabang-abang tayo guys ng ano, malakas talaga ng hangin. Tagal, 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 ta, tagal talaga <laughs> lumalabas ng yung lakas ng hangin guys.
Ay, buhok ng mais.
Di ko alam mo.
Buhok ng mais.
Min, minsan ay tumaas naman ere pero minsan ay bababa naman dali eh. Yung ating saranggulang nag-iisang
Naa ah. Kita tani buhok.
Kana.
Blue, blue at saka ano, blue at saka dilaw na pula may ano sa ano sa bandang ano.
Di na mo. Ito bulok. Bulok ah, bulok.
Yan.
Bulok.
Wag yun, wag, wag friends.
Wag.
Wag yung ano mo yung mais diyan.
May mais dito ko. Tagak. Kaya ko ba? Oh, gahi. Ses, siya magay ka.
Hindi ka yan matigas.
Isa magay kasumbag ni One Punch Man.
Season ni season na talaga dito sa mga ano guys, sa mais ba talaga.
Awa na ka. Upat na ka. Oh, wag yan.
Sa susunod na araw guys, marami na talagang nag-harvest dito ng mais sa amin guys.
One One first ko.
Sa yung tinaniman ko mais guys ay ano na.
Wag yan ang kuwan. Ala, nawalang naman.
Medyo pumuti-puti na yung mais natin na ilang araw na lang ay pwede nating ma-harvest na yung ating mais.
Lupad Bagay, bagay.
Baka nabibisi naman tayo guys kapag hindi tayo maka-upload ng ano ng ating video ay nandun naman tayo sa ating maisan.
Ay, wag. Wala na bali. Oh, tawa na bali na. Wala pa rin ang
Friends, huwag mo lang ano yan yung paano friends.
Bali. Ay, bali.
Yan, yan guys, yung ating saranggola nandiyan pa rin sa itaas.
Kaya ate, mimi lagi. Kuan mais. Uy, ay mo pangawat.
Yan, yan mga guys.
Ni bali di ay.
Huwag mong ano, huwag mong baliin yung ano.
Ala.
Huwag mong hilahin baka na ano yan.
<laughs> Bali. Are, tangkinin na lang, ani na lang.
Bali ng yung, yung mais diyan. Yung ating ano guys, yung ating ano talaga.
Di ba na ko ni mais ba?
Yung ating ano, yung ating yung ating nylon rope talaga guys ay two hundred meters lang talaga to.
Baho gigit ni Miguel. Oh my God, nga nung gihambong man imong kamais.
Kaya gusto ko sanang dagdagan ng dagdagan to guys ng isa din ano, isang rolyo, mga four hundred meters.
Ano? Anyo? Murag ni. Isipin.
Hindi pa po ako naka-order.
Lagi.
Yung pero yung yung mga luma nating ano guys, yung mga dati nating ano, yung nylon nandiyan pa guys.
Pai ko.
Yung yung one twenty natin ay nandiyan pa rin, hindi, hindi pa rin na ano.
Binaki.
Ito talagang nylon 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 rope natin guys, eh, ito talaga talagang bugbog na bugbog sa ating pagpalipad sa saranggola kasi ano to.
Nga bakit?
Yan talagang gusto ko gamitin guys kasi ano ay patibay yung nylon rope natin. Matibay at saka ano guys, uh, magaan lang siya guys. Hindi katulad ng nylon guys, ay solid na solid, ay mabigat. Mabigat talaga sa saranggola. Medyo ano siya, nanga yuma, uh, nangayayat siya eh, parang ganon.
Ilagay yan. Awa na, awa na, awa na. Ingit, ingit. Hala, tuwa na sa langit.
Kapag medyo maliit lang saranggola mo gamitin, kapag malaki yung nylon mo, medyo ano, medyo nakalaylay, nakalaylay yung ano, nakalaylay yung saranggola, ang ano, yung nylon talaga kapag maliit yung saranggola na paliparin natin, yung nylon ay nakalaylay talaga.
Panaabot sa langit. Nabali.
Yan sila oh. Bumubunot sila ng ano, mga mais diyan. Friends, huwag na yung bubunot ng mais diyan, friends, baka magalit yung may-ari diyan. Talaga naman tayong mga ano, mga nagsasaranggula ay babad na babad talaga sa init. Tingnan yung mga ano, kutis natin guys. Yung mga balat natin ay nag-iitiman na.
Uy, sa man eh. Gahi.
Nag-uumpisa naman ang ating balat ay umitim kasi yung
Be, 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 be. Wala siya man. Bali. Sabi na, sir.
yan o, yung saranggola natin sa itaas.
Wait.
Nag-uumpisa naman guys ng yung ato, ating ano, yung malakihan natin guys, yung binubuo ko, hindi pa rin nabuo natin.
Gahi lagi ay.
Uh, baka sa sunod araw kapag busy talaga tayo guys, hindi, hindi lang tayo busy.
Wah, si Sir so, ipakuan daw. Papuyok daw mo. Ah! Yan ba, yan oh.
Ay palagi tayong nag-upload.
Yaga, dayuan oy.
Gaya nung una guys, sa kapanahon na ng buga ay palagi tayong nag-upload ng mga video.
Bubo ka na. Ikaw daw, be. Dito ka sakay.
Araw-araw talaga. Ngayon, medyo paminsan-minsan lang tayo nakapa-upload pero uh, medyo busy talaga kasi mayroon tayong trabaho.
Bubo ba? Nawala kuya. Patay ka nang di kumutag ka ko dara. Eh,
Mm.
Yeah, yeah.
Meron naman tayong trabaho. Uh, pang ano lang to guys, panglibangan natin kung baga yung ating saranggola ginagawa ay panglibangan talaga.
Ayo, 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 ayo. Ayo.
Hindi talaga, mahirap talaga gumawa ng saranggola guys kasi <laughs> ano, ano, daming daming mga ano, daming gagawin.
Paubos ko sa kumanda ako ano.
Pagkatapos ng mabuo, magpabalat naman. Pagkatapos ng babalat naman ay magpa-display naman tayo. Ayun, yung iba diyan ay pinahirapan tayo, matagal lumipad. Yan pa rin guys, yung ating ano, saranggola.
Yo, di na mulupad pag-abot diri ay.
Nandiyan sa itaas, yung sa saranggola natin yan.
Yo ba?
Yan oh, yung mga kabataan dito na dito, kinagat ng bubuyog to si ano, si Alexis, si Miguel.
Wilat. Taon. <laughs> Agay.
Lama.
Wah! Wah! Ah, putol.
Shout out natin si ano, si Charles. Yung ano daw niya, yung ano niya, yung yung buga niya wala nang cricket.
<laughs>
Nawawala yung cricket. Ano mo kay Charles naman, naguba na yung cricket mo, Charles?
Oh. Ang cricket kay katong buga.
Mm.
Lighter!
Cricket lighter. Yan, lakas siguro ng hangin sa taas guys kasi oh.
<laughs> Strong man.
Dinig dinig sumba. Yan guys, marang ano, parang bubuyog talaga sa taas yung ating saranggulang ano.
Dapat taas na na. <laughs> Unsa man na? Ah! Ano ba? Putol ay.
Yan.
Ha? Putol ang ay.
Friends, huwag kang ano dyan, friends, baka maano yan, mabitawan mo yan.
Uy, kaon na niyo. Kamu mukha na na. Gusto mo ka kamukha.
Dito na yung kabataan natin. Mahilig talaga to sila sa saranggola.
Ni, way, walay labot sa maglabaya.
Gusto lang tumingin. Kanina pa to guys.
Akong gilabaya ka dito taman sa kuan sa mga
Uh, tiningnan nila sa itaas yung ano, yung saranggola talaga ay ano sila ay
Pakiyo, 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 pakiyo.
no, dili mag ano, dili mag
Kay tuan nagpuyo si San Miguel.
si Miguel ay gwapo.
<laughs>
Miguel, bakit kaya hindi kinagat ng ano bubuyog? Bakit si Alexis lang ng ko si one ate mo?
Alexis.
Kasi ano lang.
Alexis. Ay, buot!
Bakit si Alexis lang kina, kinagat ng ano, Miguel, yung bubuyog?
Gago. Kinagat.
Ambot wala na ko naka-remember.
<laughs>
I, I, I cannot remember. Saan man, asa man siya dapat ipakag bubuyog, Miguel?
Dito!
Ay, ito na sunugon, Miguel, ang bubuyog. Buhagon na to na.
Okay.
Sakit. Kalos ah.
Ha?
Kalos ang ipaak.
Gapon.
Burot kay na.
Dire.
Duha di ipaak, dre og dre.
Dire, dire.
Aldak ka. Mama ni wala Miguel, wala pa ka.
Umba na.
Ada pit sa liguanan, sa tabay.
Uy, abi.
Dili. Ilad.
Dito.
Ada pit. Lubi. Yan guys, yung ating na saranggola.
Ipatuyok.
Sa ka isa ang kuan mo.
Wala pagkalabaw ni kanta sa
Okay guys, uh, update ko lang kayo guys kapag ano guys, yung ating ano guys, yung saranggola natin ay ano.
Kay. Munsa ni siya kay munsa ni siya. Uyo.
Uh, pasalamat din tayo sa mga subscriber natin.
Matuy.
And don't forget subscribe mga kalipad.
Tuyok ganon.
Thank you for watching.
Mutingog oh.
Don't forget subscribe, share and follow sa ating mga ginagawang saranggola nito na. Thank you and very much and more power and bye bye. Adios amigos.